Sa kasagsagan ng pangangampanya para sa nalalapit na eleksyon sa Mayo, nadiskubre ng PNP Intelligence Group ang umano'y planong paghahasik ng karahasan ng grupong Hamas sa Pilipinas. Batay sa impormasyon ng pulisya, isang source ang nagbigay ng impormasyon na nagre-recruit si Fares Al-Shikli alias Bashir ng mga Pilipino upang sumali sa kanilang grupo.
Has uncovered attempts by Hamas, who was attempting to establish foothold in the Philippines with pledges of financial support to some local threat groups.
Si Bashir ang tumatayong pinuno ng Hamas Foreign Liaison Section at may red notice mula sa Interpol dahil sa pagkakasangkot sa terorismo. Nagkaroon din umano ng pagpupulong sa Malaysia noong 2016 at 2018 upang magsagawa ng karahasan laban sa mga Israeli national sa Pilipinas. Ayon naman sa security analyst na si Professor Romel Banlaoi, dapat seryosohin ng mga otoridad ang banta ng Hamas sa ating seguridad, lalo na't may mga sympathizer ang grupo sa Pilipinas. Kabilang na dyan ang ilang miyembro ng pro-ISIS group na Abu Sayyaf Group.
Very dangerous yan kasi ang Hamas talaga ay meron silang sophistications na fighting skills. Train sila sa paggawa ng improvised explosive device, train din sila sa mga urban battle.
Ang Hamas ay isang resistant movement sa Palestine. Ilang bansa, kabilang ang Estados Unidos, ang itinuturing na teroristang grupo ang Hamas. Sa kabila nito, naniniwala si Banlaoi na sapat ang anti-terrorism law para labanan ang pagpapalakas ng puwersa ng Hamas sa bansa. Pinawi rin ng PNP ang pangamba ng publiko.
This is a stern warning to all purveyors of fear and lawlessness, as well as terroristic groups who plan to conduct recruitment and similar activities in the country. We have a way to know you.
Hindi ito ang unang pagkakataon na napigilan ng pulisya ang pinaplanong karahasan ng Hamas sa bansa. Noong 2018, isang Iraqi national ang naaresto ng PNP sa Pampanga na pinaniniwalaang may koneksyon sa grupo.